Bilyon-bilyong pera ng Pogo, sandamukal na salapi ang natutuklasan sa mga bangkong gamit ng mga sindikato. Mula nang ni-raid ang Pogo sa Bamban, marami ang nasangkot, matataas na politiko at mga tauhan sa munisipyo. Karamihan ay yumaman ng gabundok. Ang hindi maunawaan ng marami ay kung saan ba nanggagaling ang pera ng mga offshore gaming operators at halos hindi na mabilang ang kwartang panampal sa mukha ng mga korap na opisyal. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na natuklasan na kung saan nagmumula ang bilyones ng mga sindikato, resulta ng katiwalian na hindi lamang Pilipinas ang damay, pati buong mundo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang kaso ni dating Mayor Alice Leal Guo ay nagbabaga at naglalagablab. Maraming pangalan ang lumabas na nasangkot sa mga sindikato na nagpapatakbo ng mga Pogo Hub sa bansa. Napag-alaman na may halos apat na pung bank account si Guo sa mga siyam na bangko at sumobra sa apat na bilyong piso ang nagawang transaksyon sa loob ng ilang taon. Tapos ang bangko ng kanyang farm kung saan daw siya lumaki ay nagsagawa ng labing pitong bilyong pisong transaksyon. Ang bangko ng Hongsheng nagsagawa ng sobra sa tatlong bilyong pisong transaksyon. Sa babuyan ni Mayor, walo na raang milyong piso ang naging transaksyon sa loob ng ilang taon. Mapapansin na bilyong-bilyong piso ang perang kumikilos. Ito yung mga natagpuan na direktang kasama ang pangalan ni Mayora, bukod pa sa mga hindi pa natin napag-aalaman. Bukod dyan, hindi pa nahahagilap ang mga bank accounts ng mga mas mayayamang incorporators ng sindikato, katulad ni Hong Jiangyang na may ugnay sa Pharmally at si Huang Zhiyang na sangkot naman sa ibang krimen sa China. Ang halaga ng pagpapagawa sa Pogo sa Bamban ay pinaniniwalaang aabot sa anim na bilyong piso. Paano pa kaya yung mas malalaking Pogo Hub katulad ng nasa Cavite? Kaya marami ang nagtatanong kung saan ba nanggagaling ang sandamukal na pera ng mga sindikato. Kung sumusubaybay ka sa teleserye ni Alice Guo, ngayon malalaman mo.
Saan kumukuha ng kwarta ang mga sindikatong Intsik? Hindi maaaring kita lamang sa illegal na droga dahil kung ganun, siguradong matutunugan ng otoridad ang napakalaking bentahan nito. Kung sa sugal naman, masyadong malaki ang perang sangkot kahit palaging panalo ang sugalan. Bukod dyan, sa China madalas ang bagsak ng pera mula sa mga pogo at may limita ang halaga ng perang pwedeng ilabas sa bansa, ilang libong renminbi lang. Kaya talagang palaisipan ito sa mamamayan. Pati sa Senado, hindi rin matunto ng mga senador ang paper trails ng bilyong-bilyong salapi ng pogo. Totoo na sa money laundering na itatago ang pera, pero hindi nito nasasagot ang tanong kung saan nanggagaling. Sa kasalukuyan ay unti-unting bumabagsak ang mga negosyo sa China, katulad ng paglagapak ng isa sa pinakamalaking pinagkakakitaan sa bansa, ang real estate. Milyon-milyon ang nawalan ng trabaho. At ayon sa Asia Financial, yung mga kagagraduate lang ay umaalis sa syudad dahil sa kawalan ng trabaho. Ilan sa mga dahilan nito ay ang paglisan ng ilang dayuhang kumpanya paalis ng China at ang pagsarado ng ilang libong negosyo dahil sa mga lockdowns. Mahirap humanap ng trabaho ngayon sa mga syudad. Walang pagkakakitaan, mabagal ang ekonomiya at walang pera. Gayunpaman, saan kukuha ng pansustento ang one point four bilyong mga Intsik? Kailangan tugunan kung ayaw ng mga komunista ng pag-aalsa.
Hontiveros echoes the words of Interagency Council Against Trafficking Undersecretary Nicholas Ty regarding Guo's possible fate.
Bago matapos ang taong twenty twenty-one, isang opisyal ng Chinese Central Bank na tinatawag nilang People's Bank of China o P B C ay nagbagsak ng isang reklamo sa munisipyo hinggil sa isang krimeng nagaganap sa loob mismo ng China Banknote Printing and Minting Corporation. Ito ang sangay ng P B C na nag-iimprenta ng pera, ang Chinese Yuan o Renminbi o People's Money. Ayon sa reklamo ng lalaki na ilang buwan pa lamang nagtatrabaho sa sangay ng gobyerno, nakatuklas ito ng matinding paglabag sa batas. Dalian namang inimbestigahan ng otoridad at napag-alamang lumalabag sa batas ang mga mismong namumuno sa malaking kumpanya. Paglabag, naaapekto hindi lang sa financial system ng Pilipinas, pati sa buong mundo. Ilang araw nagtagal ang investigasyon ng kapulisan at naituro ng nagrereklamo ang kanyang natuklasan. Base sa ulat, napansin ito na pinahihintulutan ng management ng korporasyon ang isang iligal na gawain kung paano ginagawa ang pera.
Ang bawat papel na pera ay may mga serial numbers. Sa Pilipinas, minsan may isa o dalawang letra, tapos kasunod ay anim o pitong numero. Nakatatak ng asymmetric ang ilan para sa seguridad. Ito ang palatandaan kung ilan ang naiimprinta ng Bangko Sentral at ang bawat isa ay may unique na numero o may sariling serial numbers. At ang reklamo ay dinodoble ng bangko ang pag-imprinta ng pera. Ano ang kinalaman nito sa Pilipinas? Ang resulta sa investigasyon ay kumalat na parang apoy sa tuyot na kubo. Ang Bangko Sentral ng China ang nangangasiwa kung gaano karami ang nararapat na iimprintang pera. Ito ay upang panatilihin ang balanseng ekonomiya para maiwasan ang inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin kapag kulang ang perang gumagalaw sa bansa. At ang kabaligtaran para maiwasan ang deflation o pagbagsak ng presyo ng mga paninda. Kaila sa marami na mas masahol ang deflation kumpara sa inflation dahil pangitain nito na masama ang lagay ng ekonomiya. Kaya binabalanse ng Bangko Sentral ang pag-imprenta sa pera ng bansa. Siyempre, kapag ang China ang may problema sa ekonomiya, damay ang buong mundo. Ang serial number ng bawat pera ay panigurado na hindi ito mapepeke. Kaya sa pera ng Pilipinas, mayroong mga asymmetric na numero. Mas mahirap itong magaya. Pero alam ng mga netizens na pagdating sa batas, walang pakialam ang mga Intsik. Lulusot ang mga iyan kahit sa butas ng karayom para makapandaya. Ang pag-imprinta ng mga perang papel na may parehong serial numbers ay lusot sa batas dahil sa lehitimo ang mga numero kahit na kilatisin ng otoridad. Pero may masamang idudulot ito kung gagastusin sa loob ng bansa. Kung ilang daan o ilang libo lamang ang duplicate na imprinta, wala sanang problema. Madali na itong masipat at alisin. Yan ay kung gusto nilang alisin. Pero hindi, ayon sa reklamo, dalawang trilyong yuan ang iligal na dinoble. Binalita sa Caixin Global noong buwan ng Disyembre taong twenty twenty-one na kusang nagpaaresto ang direktor ng kumpanya na nag-iimprinta ng pera sa China. Ayon sa China Daily, si Chen Yaoming ay iimbestigahan dahil sa serious violation of party discipline and law, isang mabigat na paratang.
At sumabog ang balita sa China at natunugan ng mga netizens doon. Sa China Daily, pinahayag na ang dating Board of Director ng Banknote Printing Corporation ay iniimbestigahan. Inulat din na isa pang opisyal ng bangko ang tinanggal, si He Lin, ang Deputy Secretary ng kumpanya. Kung dalawang trilyong yuan ang dinoble o sobra sa tatlo na raang bilyong dolyares, sa pesos ay aabot ito ng labing walong trilyong piso. Dahil sa may nagsumbong at natunugan rin ng mamamayan, napilitan ng gobyerno na imbestigahan ito kahit ng bangko ng China ay hawak nila. Kumbaga, damage control ngayon para hindi mapasubo ang mismong gobyerno dahil sa napag-alaman na mga miyembro pala ito ng Partido Komunista. Sinabi sa Global Times ang tagapag-ulat ng mga komunista na itinanggi ng Bangko Sentral sa China na pinapayagan ng dating direktor nito ang pag-imprinta ng dobleng three hundred thirteen bilyong dolyares na pera. Pati sa South China Morning Post, pinahayag na itinanggi ng China ang karumal-dumal na naganap, ang forgery ng three hundred fourteen bilyong dolyares. At sa Bloomberg, ganyan din ang sinabi, na itinanggi nga ng China na nag-iimprinta sila ng dobleng bilyones. At ang hinala ng marami ay dati na itong ginagawa. Malubha ang implikasyon nito sa financial system ng buong mundo dahil ang bilyong-bilyong renminbi na pumapasok sa mga bangko ay wala palang backup ng tunay na ekonomiya. Isa pa, ang doble-dobleng trilyones ay madaling palitan kahit waldasin pa ng mga sindikatong hawak ng partido. Magpapagawa na lang sila uli. Pero hindi nila gagamitin sa loob ng bansa para makaiwas sa deflation. Gagamitin nila ito sa mga transaksyon sa abroad, pantayo ng negosyo, pagpapagawa sa mga pogo, pambili ng mga ari-arian at pangsampal sa mukha ng mga korap na politiko. Kaya mapapansin kapag bumili ng lupa at kondo ang mga Intsik, madalas ay cash. Para masiguro na papasok sa bangko ang dobleng serial numbers bago masuri. Anong aral ang mapupulot dito? Kaya pala napakaraming pera ng mga sindikatong hawak ng komunista sa Pilipinas ay marahil dahil sa ilegal na dinodoble ng kanilang bangko ang pag-imprinta ng pera. Walang sabit dahil sa lehitimo naman ang mga serial numbers, pero matinding pinagbabawal dahil sa sasagabal ito sa financial system ng buong mundo. Kaya yung mga pogo hub sa bansa ay bilyones ang halaga. Pati ang panampal sa mukha ng mga kurap na politiko ay bilyones din. Kaya dapat mag-ingat ang taong bayan dahil kahit saang gubat ay mayroong ahas.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.